Guard? Sam! Sam! Sam, anak! Sam! Sam, anak! Sam! Sam, anak! Anak! Sam!
Ano nangyari?
Sam!
Um, di ba, sabi mo wala kang nakuhang information about Papa dun when you went to Saint Ignatius? Alam mo yung pupuntahan natin ngayon, baka may mahanap na tayo.
Saan ba tayo pupunta?
Meron kasing small cottage in the woods si Papa. Parang office niya yun. Alam mo, baka may mahanap tayo na something, you know, that could help us in finding him. Like, I don't know, like an address book.
Ginawa kong utos mo, madam. Hindi lang mga pictures. Lahat ng ebidensya na nagbuntis si Ma'am Rebecca, ginawa kong abo.
So, paano mo sa akin i-explain yung picture na yan, ha?
Baka naitago ni Ma'am Rebecca bago siya magkasakit. Pasensya na, madam. Malamang, hindi niya manakita ito.
She could have, Amando. Kaya halugugin mo ang buong mansyon and make sure na wala nang kakambal ang picture na yan ni Rebecca!
Yes, madam.
May sumasaksak sa'yo.
Kaya umiiyak.
May sumasaksak sa'yo. Parang ginawa kay Beverly.
Ay, Nay, huwag na kayo umiyak. Panaginip lang kayo. Dito na kayo. Umupo muna kayo.
Parang, parang totoo.
Panaginip lang yun.
Parang, parang totoo, anak.
Nay. Kukuha ko kayo ng tubig.
Parang,
Diyos ko. Nay, kumalma lang kayo.
anak.
Panaginip lang yun. Ikukuha muna ko kayo ng tubig para kumalma kayo. Sandali lang. Nay. Sandali lang, Nay.
Tapos, pwede natin kontakin yung mga kakilala niya para magtanong-tanong.
Yeah. Sige.
Pwede. Bakit ka huminto?
I saw someone.
Anak!
Nay,
Anak, parang totoo eh. Nakita ko yung killer. Nakita ko yung killer. Hawak-hawak yung kutsilyo. Sinasaksakan.
panaginip lang ngayon.
Paulit-ulit kang sinasaksak.
Uminom po na kayo ng tubig. Shh, Nay, inom kayo ng tubig. Sige na, sige na.
Paulit-ulit na lang. Ayoko mangyari.
Panaginip lang yun, Nay. Sige na.
Rebecca.
Ma'am Rebecca, ano pong ginagawa niyo rito?
Um, I saw someone there.
Check mo nga. Hatid ko na po kayo sa kwarto niyo. At huwag na rin po kayong lalabas, masyado pa pong delikado.
Totoo.
Sige na, ayusin ko na yung camera.
Totoo, okay ka?
Okay na, okay ako, Nay.
Okay din si baby.
<laughs>
Oh.
Mm, okay lang kayo, Nay, ah.
Hindi pwede, may pupuntahan pa ako.
Ma'am, ang bilin po sa amin ni Ma'am Aurora, huwag po muna kayong lumabas ng ganitong oras. Hanggat hindi pa po nahahanap yung sumaksak po kay Ma'am Beb. Kaya, tara na po.
Okay.
Parang ang totoo eh. Ang panaginip ko. Ganyan yung mga damit mo. Na nakasalampak ko.
Maayos naman yung kanina, Nay. Ako na ayos, huwag niyo nang galawin, Nay. Okay lang.
Hindi, sandali. Ayusin ko na. Ayusin ko na nga. Ay! Ah!
Nay? Ano nangyari, Nay? Ha?
Bago po kasi yung banta ni Ma'am George kay Ma'am Beverly nung party, tinakot na po ni Ma'am George si Ma'am Beverly eh. Gamit po yung ulo ng baboy. May nakatusok pong kutsilyo sa baboy tapos kulay orange po yung handle nun eh.
Ma'am Rebecca, tara po.
Yes. Yeah.
Ba't may kutsilyo dyan, anak? Sino naglagay niyan?
Hindi ko alam, wala yan kanina dyan ay. Sandali. Hindi ba yan yung kutsilyo na ginamit sa pagpatay kay Beverly? May, may dugo, may, may tuyong dugo.
Ano? Ano?
Nay, hinawakan niyo ba yung kutsilyo?
Ate, tara na, bilisan mo.
Nay, hinawakan niyo ba yung kutsilyo?
Hindi, hindi ko hinawakan, anak.
Nay, sigurado kayo baka may fingerprints niyo na yan.
Sigurado ako, anak, hindi ko hinawakan. Pero bakit nandyan yan? Sino naglagay niyan dyan? Bakit nandyan sa labahin mo?
Hindi ko alam, hindi ko alam baka yung killer. Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko.
Ibig sabihin, nakapasok dito. Nakapasok dito yung killer.
Hindi ko alam na hindi ko alam.
Ibig mo sabihin na nakapasok yung killer dito. Naku, may nakapasok dito.
Parang gano'n na nga, Nay. Diyos ko. May gusto mag-frame up sa akin. Meron. Gusto akong i-frame up sa pagkamatay ni Beverly. Diyos ko. Ano gagawin natin?
Success ba?
Oo, Nay.
Ay, naku, mabuti naman. Kanina pa ako nag-aalala eh. O, ano, umuwi na tayo.
Mauna na kayo, Nay. Tatawagan ko lang si Sergeant Villa. Kailangan niya makita yung kutsilyo sa gamit ni Sam.
O, sige na. Di ba sige, sumunod ka na kaagad, ha? O, sige na. Nak, bilisan mo, ha? Kalala naman ako sa inyo, nak.
Nakakapagod yun.
Kailangan nating dispatchahin yan, Nay. Kailangan nating dispatchahin yan.
Hindi, hindi pwede, anak. Sabihin na, pakita natin sa pulis, kay Sergeant Villa, ano, pakita natin yun ang tama na.
Nay, hindi mas lalo akong pagsususpensyon pag nakita ng mga pulis yan.
Yun ang...
Yun ang gusto ng killer.
Hindi pwede, anak. Kailangan natin, kailangan natin gawin yung tama. Ayoko, ayoko, ayoko. Anak, ayoko makulong ka. Hindi pwede. Nakakulong na si Francis. Hindi pwedeng pati ikaw, anak.
Hindi ako makukulong, Nay.
Hindi pwede. Kailangan natin gawin yung tama. Halika na.